Gumahasa at pumatay sa 14 anyos na dalaga, arestado naman ang otoridad sa Davao. Detalye ng balita mula kay June Sotero mula sa Action Radio Davao. Maayong buntag nimo, June.
Maayong buntag usab, Kuyang Angel, naaresto na ng mga otoridad ang suspek na gumahasa at pumatay sa isang 14 na taong gulang, taga Purok 4 Napo, Barangay Little Panay, Panabo City, Davao del Norte. Kinilala ang suspek na si alias Mark, 40 anyos, stepfather ng biktima. Natagpuan ang bangkay ng biktima na nakabaon sa lupang pag-aari ng suspek noong Sabado, Marso 1, 2025. Unang iniulat ng tiyahin ng biktima na si alias Jane, nawawala ang kanyang pamangkin at hindi umuwi mula sa paaralan noong Pebrero 28, 2025 at huling nakitang kasama nito ang suspek. Matapos imbestigahan ang suspek, umamin ito sa kanyang ginawang krimen kaya mabilis na pinuntahan ng mga pulis ang lugar at nakita ang bahagi ng lupa na halatang bagong hukay at natuklasan ang binaon na bangkay ng biktima. Sa report ng Davao del Norte Police Provincial Office, kumpirmadong ginahasa ang biktima bago pinatay. Ito si June Sotera para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.